Ito yung ano, pero malapad. Dali mo na ako na rin malapad. O, tuno rin.
Hindi ko pangilo.
Tuno rin.
Pare, balik sige talaga niyan eh.
Oh, sige.
Okay. Thank you, par.
Thank you.
May pora.
Malalapad.
Ah, sa palengke mahal. Ayun, nakadali po. Thank you po.
Palengke eh.
Ba, pwede na.
Pagkawin mo na.
<laughs> Ayan, nakabili na siya.
Sabi mo, may dalawa mo.
<laughs> Okay.
Okay. Sige.
Thank you.
Thank you.
Katas. Yung talong okay na rin. Ah. Ayo.
Sige.
Ah, sa'yo na to.
Ba.
Sa'yo na yung buo. Sa akin na lang barya.
Yun.
So ayan mga kabida, bali magbebenta po kami dito sa karsada. Tama natin si Pardenny. At subukan lang namin magbenta dito sa daan. Itutumpok po namin. At tawag nito. At 100 kada tumpok ang gagawin namin. Okay. Yan. Dito tayo sa karsada, baka may bumili dito. Vlog tayo. So yun mga kabida, bali, ito po yung lagay namin, nilalapag namin, tumpok-tumpok.
Lalapag po namin <laughs> para makita nila.
<laughs> Para makita nila. <laughs>
<laughs>
Ang isda, nagbenta. Yan. Bili na po kayo. Online natin. <laughs>
Yun o.
Maglalapag kami, magtitinda. Yan. <laughs> Ang laki pungasan! <laughs> Oh, linapag ni Parang Denny.
Dapat na, basta mo na.
Ang dami rin pala, ah. Ang dalag ko naman. Yun.
Benta na rin natin yan. Tilapia!
Tilapia, tilapia! Ayan, magbebenta po kami tilapia. Tilapia! Sali na kayo pong tilapia! Sali na kayo pong tilapia! <laughs> Bili na po kayo ng tilapia. Ayan po, magbebenta po kami ng tilapia. Bali, isang tumpok. <laughs> Sali na kayo po tilapia. <laughs> Wala ta. Yan. Naglatag na po kami dito para ibenta. Kasi kung dadalhin namin sa palengke, bibilhin ito mga 40 pesos lang kada isang kilo. Kaya dito namin po binenta sa baryo. Siguro bibilhin ito mga isang tumpok pare.
Tandaan.
Tanda, no? Ilang piraso yun lalagay natin?
Nasa 8.
Walong piraso po. At 100 lang ang presyo. Ayan. Tingnan natin yung mga dadaan dito.
Tilapia, tilapia.
Tilapia. Para saan lang tilapia?
Sana, sana.
Kami sa lingan tilapia.
Bali yun. Magtinda kami, Pin.
Magtinda kami.
Tayo, may sugi na, may pupunta na po sa amin, oh.
Oo.
Mas lang parang atoy.
Ay.
Manyo ba eh?
Wag na.
Ano na kayo po tilapia?
Sandali ako. Sandali lang.
<laughs>
100 tumpok.
Bili na po kayo tilapia.
Oh. Guys, bili ka. First customer.
Magkano kilo nyo?
10 piraso, 100.
Ay, may kula pa mo rito.
<laughs>
Ilang ko mo pera, wala kang palugi. Eto, <laughs> ayan.
Panigo.
Panigo, wala akong panigo. First customer ka namin.
Ba.
Panayo, panayo.
<laughs> Yan, may bebenta po.
Yan. Yan, bibili na.
Ay, bibili. 100. Meron kami plastic dito ng hingi kami.
Ipagtawag mo dyan!
Tilapia!
Kumta!
Bili na po kayo tilapia. Bili na po kayo tilapia. Wala po ata ang bibili sa amin. Pero akong bigay nito, siguro marami. <laughs> Kung pamimigay natin, mas marami.
Ah.
Yan, maghintay-hintay lang po kami.
Hintay lang.
Hintay lang kami.
Sayang din. Sayang din kasi.
Sayang, sayang.
Ang ilo.
Wala, tatyaan mo, apatan mo.
Ikaw yung mga eh, pare.
Wala, apatan mo rin.
Eh, apatan kami.
Uno.
Sige, sige.
<laughs>
Ay, yung motor, motor, motor.
Oh!
Ayan, may first ko. Sali na kayo po.
Lima na rin.
Opo.
Kaya apatan mo.
Da, kaya mo na yun eh. Ano may pakakay?
Lima na rin.
Rumble mo na pare.
Ah, rumble din eh.
Rumble mo na, 5 lang yan.
Ayan.
O ita. De, doon ang metong na plastic kanina din eh.
Bah,
Magkano kilo?
Sobra na.
ado ano rin.
Magkano kilo?
Pare.
70 na mo pa siya.
70 po.
Ito yung ano pa rin malapit. Dali mo na ako na rin malapit. O, ito na rin.
Hindi ko pangilo.
Ito na rin.
Wala naman ata.
Lahat, kinakaya mo, putapukan mo po.
Balo mila kapukay din kay.
O, ito na rin pare.
Nano la 5 piraso mga niya nanom.
Yan.
Tingkay po meto kilo.
Na, kumain ko pa sini.
Pero pasobran tayo po. Sige, wala problema.
Ito kilo niya.
Oh, dyan may.
Ano, plastic.
Diyan may ay, bibili po, ayan.
Yan, may bumibili pa.
Si...
Yan, malalapit.
Pareho lang,
Ano mo panay mo?
dagdag din ito.
Alila, alila, pakay mila rin.
Alila. O, wala akong bayad ha.
Hoy.
Wala na.
Ayan, pre, pre, pakita natin muna yung binili mo. Pre, pakita muna natin binili mo. Ilang kilo pare yung binili mo?
Tatlo.
Ito po, may binili si parang Elgin, 3 kilo po yung kanya. Okay. Ayan po, tawad po na siyang tawad, binigay po namin. <laughs> Ayan, sige.
Ay, si Papa, may dagdag na rin po.
Eh, papa.
Ilan? Ilang piraso yung binigay mo?
Walo.
Wala. Oh, pwede na yan. Sobra-sobra na yan.
Sobra-sobra sa isang kilo. Malalapad pa.
Sa palengke, mahal.
Ayun.
Ayan, nakadali po. Thank you po, Bob.
Palengke eh. Sa 120. Thank you po, Bab.
Ayan, thank you.
Ayan po, may pera na po.
Nakadalawa na.
70 po.
<laughs> Bilang kilo na nabenta na apat pare?
Dalawa.
Apat.
Apat.
4 na kilo na. Ay, si Tan, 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 bili ka.
Ah, bili ka na. Ayan.
Ha?
Hop, hop. Reni. Bisali la Reni.
Ah, bili ka ng tilapia.
<laughs>
<laughs> Ayan, si Papa. Nakabili siya, 8 peraso. 70. Bali, wala man 10 piso yung isa, no?
Wala.
Parang mas mahal pa yung tuyo, ah.
Eh, dinagdagan ko eh.
Dinagdagan pa na. Oh, ayan, nakabili po.
At least may ano na tayo, pera na.
<laughs> Ay, paring Elvin, tsaka magkano?
60.
60 na eh.
Hop, hop!
Tilapia, tilapia.
Tilapia lang! Wow.
Sali na kayo tilapia.
Wala, bebenta na. <laughs>
Sali ng tilapia. Ba, ilang kilo din pa na, pare? 4. 6. 6 na kilo, no? Halos 6 na kilo po yung tilapia. Sana liga ba pampan? Para akit dala timano. Yan.
Ay, okay, okay.
Tilapia.
70, 70. 70.
May kidagdag po.
May dagdag!
Oo nga.
70, ah. Bigyan mo si ate. 70, 70.
20, 70.
Ah, ilang kilo?
Ah.
Baka muna. 70, 70.
Magbebenta na kami. Wala na kami pambili.
Ah, wala na kaming pangabiyas.
Wala na kami pambiling
Kita mo kanya kada Amo na dalang pera keni.
yung malapad daw. Ayan.
Ba, kumuha ka na.
Tilapia po, tilapia.
Ilang ko pa isang kilo.
Tilapia po, tilapia.
Wala ano ito, kilo, sobra-sobra na rin.
Ah, sobra na yan.
Oh, alam mo, meron po kapit na.
May sobra na yan.
Oh.
Magkano din?
70 nga.
Inalo.
Dinalang na.
Ah, dinala. 100 na. Oh, para wala na sukli.
Swerte.
Amo, dalagi din.
Ah. Oh, ayun. Pwede na.
Pagkawin mo na.
Eh! Lalo ko man.
<laughs> Sabi mo, may 2 kilo dal na.
<laughs> Ayan, nakabili na siya.
Yun.
Ay, kuha ka lang pangluto natin. Yung dalag.
Ay, oo nga na.
Yung dalag.
Dalag na lang.
Tsaka tilapia.
Kasi isang dalag.
Apa lang yun.
Dalag, yan.
Ayan.
Yan po. Ilan na natira?
70 na. Pwede na yung 70 na. Tilapia, tilapia.
Ba't ko na pa yung bumili sa?
Isa pang tilapia. Ay, pwede na yan. Pwede na, pambenta. 2, 4, 6, 8, siyam.
Ay, isang daan yan.
Ah, pwede.
Ba, parang ano yan ba? Pota, di na kaya.
Sige, pabura na yan. Kakain na eh, dadala na eh. Ayan. Lakalala ka, Bab.
Itong bahay.
Oh, ayan, nakadaan siya.
Map, dinalan.
<laughs> Ayun, dangkay, pasaliwan mo. Eh, dang aga ngayon, ah.
Nakailan na tayo? Tatlong 60, 100, 70.
180 yun. Tapos 70, 250. Tapos 100, 350.
Tsaka may 100 pa tayo. Ah, meron din.
450 na. Pwede na rin.
Oo, may pangulam pa tayo.
May pangulam pa kami dito. Tilapia, tilapia! <laughs>
<laughs> Sugi, sugi, tilapia po.
Tilapia, tilapia!
Kilala na.
Walulang praso, oh.
Siyam.
Detang malati, e ko daw magpanga.
Asya mo. Ganito.
Deta mo, deta mo, deta mo, deta mo, deta mo.
50 pesos pa.
Ayan, 50 pesos.
Ay, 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 pasaliwan mo na.
Ayan, biya mo na lang rin.
Mo.
Managang ka dua pare kaya kata.
Oh, sige, sige, pasaliwan mo na.
Dagdagan mo lang bagya.
Yun, dinagdagan pa.
Sige na, sige na.
Ayan, ayan.
Oh.
Oh.
Pwede na rin.
Oh.
Dinagdagan pa yung binili, oh.
Ayun. <laughs> Ubos.
Naubos.
Ayan.
Ubos po.
Naubos po yung aming paninda.
Kaysa sa bebenta sa iba.
Ayan. Kala ko hindi, wala nang bibili. Bilhin ko sana.
<laughs> Okay.
<laughs>
Okay.
Thank
Wa, sige.
Thank you.
you.
Kaya ako sana katakot.
<laughs> Ayan.
Ayun, naubos na po.
Palima.
Naubos na.
Ha.
Okay, tanggalin mo muna yan.
Sige, mga ka-idol.
<laughs> Mga kabida.
Alis na kayo. <laughs> Nabili na.
Nabili na.
<laughs> Oo.
Naubos.
Ano na yung mga niyo pa?
Pero pang hindi nagbabayad. Hindi pa bumalik. Ayun pare, kunin mo yung bayad ni parang Elgin.
Kata.
Pare, balik 50 lang yan eh.
Oh, sige.
Okay. Thank you, par.
Thank you.
Hanggang kaya na yung dano mo.
Wow. <laughs> Ano sila ka lang ganagay niya.
Yung burak. <laughs> Ayun, si parang Elgin po yung bumili.
Ayun.
Kumpare po namin. Ayun, nakamagkano tayo?
Naka
May pang...
3.
May 400. Wala.
Meron.
Meron? Ilan? Magkano?
O, ay 350.
380.
380.
380. Oh, kulang 400 po.
Kulang 400.
Okay, ayos na yan.
Okay, no, ayos na po.
Uwi na po kami para makapagluto. Sige pare.
Wow.
Okay, uwi na po kami para makapagluto. Ayos na rin po yun. At nakabenta tayo. At least nakabenta at malaking bagay po yun. Ayos.
May panggas na. O pang bili ng merienda.
Ang gas. Okay. So yun mga kabida, nandito na po kami sa kubo at magluluto na po kami. Yan na, lagyan na natin ng asin itong mga isda at si Pareng Dennis is tawag nito, nagpapabaga na po siya ng aming iaw.
I-aw.
Mag-iiaw po kami. Yan, dito po kami sa ilalim ng tawag nito.
Mabilisan.
Ano kasi tawag sa puno na to?
Kaya nakalimutan natin pare.
Nakalimutan ko yung tawag niya. O yan. Nagtira po kami ng aming lulutuin. Pangulam.
Talisay pare.
Talisay na. Yan, para aming mumukbangin naman. So yan, magpabaga muna kami tapos mamaya mag-ihaw tayo. So yan mga kabida, mag-ihaw na po tayo. At okay na rin itong baga. Ay, ang init.
Danan. Yun o.
Oh, ang init.
Sarap niya, fresh na fresh.
Fresh na fresh. Galing huli.
Yan sana may pamukbang na. May pambenta pa.
May pambenta pa.
May ganun sana.
Meron kaming pampalit sa gas, sa mga merienda.
<laughs> Gas, merienda. Oo.
Ayos yun. Ayos po yung naisip namin ngayon.
Uulitin pa po namin yun pag meron silang marami na huli.
Oo.
Para
At magdadala na po kami ng kilo. Meron naman tayong kilo dyan, kaso tamad na kami magbalik-balik. Pero alam na po namin yung tansya ng isang isda.
tansya.
Kumbaga lang, tawag nito, para may dagdag din sila.
Kung halimbawa nakikipagsuki pa lang tayo.
Oo.
Suki-suki pa lang.
Okay.
Yun oh.
Parang nasusunog dito. Ay, yung mga pinag-ihawan natin.
Hindi, okay lang, okay lang yan. Ano lang yan, mantika.
Okay. Maya-maya, magmumukbang tayo mga kabida.
Ayun oh.
Tilapia, oh.
Tilapia. Yun, natin na pong baliktarin. Sumobra na po sa ano. Ay, nahulog pa yung talong. Ay, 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 ay. Ayun. Masyado yata malakas yung apoy namin. Ang dalag.
Ha? Sakto. Kumuha na ako ng kanin. Dennis.
Ayun oh.
Yan, oh. Kumuha po ako ng sausawan.
Tayo. Ayun. Toyo, sibuyas.
Ito, si boss sa kasilig.
Kalaman.
Kukuha tayo dito.
Yun. Sarap niya.
Kuha ako dito. Kuha tayo ng sili. Wala na atang pula. Wala na yung pula. Wala na.
Mahal na sili ngayon, pre.
Oo, mga.
Kung wala tayong alaman.
Si Mrs. Kabida, bumili ngayon. Bumili siya ng isang plastic, 5 piraso, 10 piso.
Uy.
Napakamahal. Dito kukuha lang tayo dito.
So, yun mga kabida. At malapit na po itong maluto. Oh. Kitang-kita nyo naman. Wala na siyang kumakatas-katas. Yung talong okay na rin. Ah, <laughs> ang init.
Ano?
Ha?
Ano natin na?
Oh, kunin mo. Gutom tayo. Ano muna dito yun.
Tama na yun.
Pwede na yan. Lagay natin dito para hindi talong. Iyo. So, yan mga kabida. Okay na po itong aming tawag na to, pagkain. At bago tayo kumain, pray muna tayo. Lord, maraming salamat po sa pagkain. Nasarapan po namin sa bigyan niyo pong kaligtasan sa aming pangingisda. At lagi niyo po kaming gabayan. Yan, pati na rin po yung pamilya namin, pati na rin po yung aming mga viewers. In Jesus' name, amen.
Amen.
Kain po tayo.
Kain po tayo.
Yan, salamat po sa mga sumusuporta po sa amin.
Nga po. Lalo sabi po sa akin, 2,000 subscriber na po.
Yan, si Par Dennis, 2,000 subscriber. Yan.
Salamat po sa inyo.
At soon, magsasahod na po si Par Dennis sa suporta po ninyo.
Iyon.
Ay, ang init.
Okay.
Init na pre. O, nasubo natin.
Press na press na tilapia.
O, nasubo.
Kain po tayo. Buwa.
Ayun po. Nakapagbenta ka na, nakapagmukbang ka pa.
May vlog pa tayo.
<laughs> Sarap kanina eh. Kala ko walang bibili. Nung palang may bibili, diretso na.
Sandali lang, <laughs> sandali lang pala, no?
Yun lang po kagandahan sa baryo. Kapag binenta mo, mabilis po kasi dinadaanan nila. At mura po kasi. Kaya bibili naman po nila. Pero kung dadalhin namin to sa palengke, siguro sa nabenta namin, makakadalawang daan lang kami.
40 siguro. 40 yung kilo. Baka wala mo.
So dito, may 70, may 50, isa, 60, no?
60. Oh, hindi 60.
Yung nabenta namin. Pero hindi po sila lugi kasi may dagdag pa yon. Kaya tuwa-tuwa sila kahit walang kilo. Sobra-sobra na po yun.
Gusto nilang walang kilo eh. Pero sa susunod po, magdadala na po kami ng ano.
Mang kilo.
Oh.
Sarap ng inihaw.
Ngayon po tayo.
Yan po. Tingnan yung kanin namin. Isang katerba.
Layo po kasi nalinakad namin. Malayo kami sa motor.
Gutom ah. Ito naman dalag. Uy.
Sarap yung dalag.
Dalag naman yung kakainin namin.
Swerte tayo. <clears throat> Dami natin nahuli.
Halos marami rin nawala yung mga kasama natin. Si Aaron lang. May 12 kilos.
Oh, mahina yun naman dan, no? Oo.
Tayo naka 380 na. Pwede yun. Kung sa bahay lang natin yun, marerep lang yan.
Oo.
Marerep mo lang sila.
Hindi man natin
Siyempre, araw-araw po kami nangingisda. Siyempre, araw-araw din po na nakakapagluto tayo. Kaya minsan, siyempre, nagsasawa din sila. Pero ako sa isda, hindi man ako nagsasawa.
basta iba-iba luto.
Iba-iba luto. Basta fresh yung isda, yung tulad nito. Inihaw, kahuhuli, buhay na buhay.
Sarap.
Lulutuin mo, sarap. Sumobra lang to sa sunog. <laughs> Kaya kailangan tanggalin mo yun.
Ito sa akin, maganda.
Ubos natin to, yung mga ulam. Pero may tinira kami ng isang dalag, tsaka isang tilapia. Bibigyan ko si Miss Kabida. Parang Dennis, ayaw niya magdala sa kanila. Meron pa daw sa kanila. Oo nga, kailan pa lang tayo. Hapon ba yun?
Meron pa nakapabuhay dun. Sarap.
Sarap nga.
Tapos toyo man si. Wow.
Pwede.
Tapos oh.
<clears throat> Mababa na ka na.
Nababa na ako.
<laughs> Wala tang tubig yun. Tignan mo, baka nalusaw na yun.
Ano, hindi ako muna.
Ano? Eh, ayos na ito.
Papapak mo naman yun. Yaman.
Ayos mo na. Oh, sarap. Tapos kakain ka sa ilalim ng talisay. Eh. Napaka-presko. Ang ginawa namin lamesa itong ginawa namin kulungan. <laughs> Kulungan ng manok. Ito pala sakto sa pamukbang. Pang lamesa. Ang ka pa. Nakapagbenta ka, nag-enjoy ka na. May binumukbang ka pa.
Pag sinos ka. Ano na?
Ayun nga, 8 minutes pa lang, nasa 2 kilo na yung ulo, 3. Wala pa. Di pa malugaran yung tawag nito. Pagtatanim ng gulay. Pero meron pa rin mga nakukuha kaso gusto ko yung mga kalabasa, masarap yun. Tulad nito, oh. Kalatiin mo lang to.
Pasahog.
Pasahog mo na.
Oo.
Malasang malasa na.
Oo.
Ano na ba? Okay pa. Marami na akong kinuha niya. Yung mga isang stantan. <laughs> Sarap mga kabida. Sabayan niyo po kami, paubos na. <laughs> Tara. Ah, ati tayo.
Sige.
Ah, sa'yo na to.
Ba?
Sa'yo na yung buo. Sa akin na lang barya.
Yun, no?
Oh, ayan, meron kaming pang tawag nito. Panggas.
<laughs> Sana ganito lagi.
<laughs> Okay. Ah, sana ganito po lagi. May pera. May pera sa isda sa aming nahuhuli.
Para hindi mas gaanong lugi.
Very nice. Oo. Saka masaya pag ay, ako na lang. Masaya pag nakapagbenta ka. At tulad nun, yung pinagpaguran mo, merong kapalit ba?
Madali lang pala, wewe.
Kasi sandali lang. Kala ko nung una, walang bibili.
Wala ko tayo kalahati oras ata.
Wala, saglit lang eh. Yung video natin, nakita mo naman. Ilang minuto lang.
Ang bilis na benta.
Ang bilis. So yan, mga kabida. Salamat po sa walang sawa suporta nyo po. At sigurado matutuwa kayo sa mga vlog namin na ginawa na yon na nakapagbenta pa po kami. Yun. Maraming salamat po mga kabida. God bless.